Hello guys, so for today's vlog, pupunta tayo sa Mayon Skyline Skyline para ma-meet yung Team Evo. Bali yung service natin ngayon itong G S X R six hundred ko. Pupunta na tayo doon, so let's go. So dito guys, banda malapit na tayo sa crossing, sa kaliwa crossing na yung paket ng Mayon. Ayan. Pag nagkaliwa ka yung paket na yan sa Mayon Skyline. So ayan, paket na tayo ng Mayon dito guys. Puro na yung kurbada hanggang paket, hanggang makarating tayo sa taas. Puro na yung pakurbada, paket na tayo yan sa Mayon. Marami din pala dyan nag-ano guys, yung nagpipicture, kagaya sa ano. Ayan, pag nandito ka na guys banda, malalaman mo na malapit ka na sa Mayon Skyline. Bali, yan na yung kalagitnaan ng Mayon, papuntang Mayon Skyline.
So ayan guys, narating na natin ang pinaka tuktok ng Mayon Skyline. So nandito na tayo. Ito yung daanan natin dito, lumiliko. Daan na rin yung tuktok. Bale, sa una pala natin guys, yung ano, Team Evo. Nakasakay sila sa sasakyan. Marami na nag-aabang dito guys. Yung mga fans ng Team Evo, mga sikat na vlogger. Dito ng Pilipinas. So ayan, narating na natin guys ang pinaka tuktok ng Mayon Skyline. Ayan, madami na nag-aabang banda dito. Halos punuan na dito sa taas guys. So nandito, nandito na tayo guys sa taas ng Mayon Skyline. Nandito na yung Team Evo. Ayan si Mister Hammerman. Ito si Sir Arts ng zero one Moto. Sir Arts! Ayan, nandito si Sir Arts guys. Dito tayo kay Sir Hammerman. Sir Hammerman. Thank you sir for visiting. Ayos talaga sir. Ito din yung sikat na vlogger dito sa Tabaco Albay guys. Ayan, mula na.
Tramyear dot T V, yan. Yan palagay ka,
Thank you.
Ayan, kasama natin si Sir Arts ng zero one Moto at yung kanyang motor na Ducati.
Sticker bro! Baka meron pa dyan. Paabot na lang.
Boss Arts! Isang smile naman dyan!
Isang smile dyan. Isang sticker dyan.
Boss Arts!
Yung bag na lang sa akin.
Ay, marami humingi ng sticker kay Sir Arts. Ayan, pwesto ng malupitan.
Makabait na kayo ha.
Boss Art, pahingi isa.
Teka lang, may bata ba dyan? Meron, meron, Boss Arts, ito.
Ubusan na ako!
Excuse me, may naipit na bata.
Hindi tayo na ng sticker. Boss Art! Sino yung Boss Art? Wala, wala. Wala na, ubusan na tayo ng sticker. Ayun guys, nagsisidatingan na yung Team Evo. Bali na nandito na si Pacboy, si Boss Art, si Jawo. Ayan na guys, si Jawo, Mister Hammerman. Willie! Willie! Idol lang sa kalam! Idol! Jawo! Ay, magpa-park lang daw, magpa-park, magpa-park! Ito pa. Kasama sa Team Evo. Mister Hammerman, napakalupit talaga. Oh. Solid. Solid. Sa mga followers niya. Napaka-humble.
Shoutout lang natin si Nonsky Paron and family. Nick, Piel, Nom, Shell, Nika, Aisha. Yan, salamat po sa lahat.
Ride Moto! Napakaangas! Nagpapatuloy pa rin ang meet and greet ng Evo All-Star guys. So, nandito pa rin sila. Sila namimigay sila ng ano, sticker tsaka helmet, Evo helmet. Ito si Moto Ronda tsaka yung misis niya. Yung vlogger din yung misis niya. Kalimutan ko yung pangalan. Ayun sila Jawo. Tsaka sila Hammerman. Doon.
Ayan, si Sir Moto Ronda. So ayan guys, finally na-meet na natin yung Team Evo sa unang pagkakataon, na-meet na natin yung mga iniidolo natin ng mga vlogger. Ayan, so sana nag-enjoy kayo guys sa uh, video na to. Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and please like this video. Maraming salamat guys. Tatapusin ko na yung video dito. Salamat.